Pare! Pare! Ba, mukhang wala si kumpare. Wala sumasagot. Pare! Ay, gabing-gabi na kaso. Kailangan kong puntahan si ano, si kumpare. Lalo't lalo't ang ano. Wala pang padala si mister. Kailangan ko pambili ng gatas ng aking anak. Kawawa naman yung anak ko. Sus, gabing-gabi pa naman no. Baka maraming loko-loko dyan sa daan. Itabi nila ako, itabi nila ako, itabi nila ako. Ay, mahirap na. Punta ko na lang si kumpare. Makakahiram siguro ako ng one fifty, baka meron siya. Puntahan ko na lang mismo dun sa bahay niya. Baka meron yung ano. Sabihin ko na lang pakiusapan ko, pahiram ako ng one fifty pambili ng gatas ng aking anak. Dahil di pa nagpadala ang aking mister. Ang mister kong kupal, ang mister kong kupal, ang mister kong kupal. Papuntahan na nga lang. Ay, nakakatakot naman dito. Baka may ano dito, baka may bayawak. Ah! Ay, sus, ang dilim. Ay, ay salamat, nandito na ako sa ano, bahay ni kumpare. Saan kaya si kumpare? Baka meron siya dyan. Kakatukin ko na lang, subukan ko lang. Wala namang mawawala sa akin. Kung aking susubukan, kakatukin ko na lang siya. Pare! Pare! Ba, mukhang wala si kumpare. Wala sumasagot. Pare! Pare!
Parang may kumakatok ah. Buwis babae. Tignan niya. Oh, Mare. Ikaw pala yan ah. Gabing-gabi na. Dito ka pa. Anong meron sa atin, Mare? Apaka-sexy mo ngayon ah. Apaka-sexy mo ngayon ah. Apaka-sexy mo ngayon ah.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Gago!
Pare, nakakahiya man sabihin sa'yo. Hihiram sana ako ng pera eh. Kasi wala pang padala yung ano yung mister ko. Nakakahiya naman. Pero kung meron ka lang pare, kahit ano lang sa halagang one fifty, one fifty, one fifty.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Baka meron ka dyan pare, pera muna ako. Sige na pare, pera na ako kahit one fifty lang. Sige na pare.
Ayun lang pala, pare. Pag-uusapan natin yan. Tara, pasok ka.
Sige pare.
Halika na, Mare.
Sakto. Jackpot!
Ay, grabe naman si kumpare. Pinahirapan niya ako. Grabe ang hirap na dinanas ko sa halagang ano, one fifty lang. Bilangin ko nga baka magkulang pa, baka kapusin pa ako. one hundred, twenty, one twenty, one thirty, one forty, one... Mas sumobra ng ano, piso, one fifty-one. Pwedeng pwede na ito makakabili na ako ng gatas ng ano, anak ko. Kaso, ang sakit. Bahala na dyan. Ang importante may gatas yung aking anak. Ay. So, ah.
Ay, salamat. Punta si Kumare. Nakaraos rin. Naibigay ko naman yung pangangailangan niya. Sakto talaga. Naibigay niya rin yung pangangailangan ko.